Scoreboard! Scoreboard! ating scoreboard ay too many to, to mention. mention. Para mihan na naman tayo dito. Siyempre, may category na ipapalabas na naman sa screen. Rapid fire game na naman ito. So, kailangang sunod-sunod na magbigay ng sagot ang players. Ang may pinakamaraming nasagot sa loob ng 30 seconds, ang panalo na naman sa so, ating salitan, to, salitan tayo. Tapos para mihan. Okay? Pag nawalan ka ng bala, wala na. Yes. Dapat mabilisan Ay. ito. Rapid fire rapid fire uh, okay. okay, first category natin ay Ito na. Dapat manalo <laughs> ako talaga dito. Mga bagay na sinusuot sa katawan. sing sing brief, panty, short, uh, t-shirt, sapatos, Hikaw. medyas, kwintas, uh, boxer, anklet, t-shirt. Uh, nasabi ko na, headband, uh sunglasses, eye Uh, ear, uh, piercing. <laughs> Braces. <laughs> Retainers. <laughs> <laughs> uh, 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 belt. Veneers. Ay, tapos ah! na. Sino? Veneers. <laughs> Sino na lalo? Uy, so, meron siyang isang hindi Veneers. nasagot yung t-shirt. Inulit niya. Nasabi ko lang t-shirt. Ma. So, mas madami siya? Uy! Ah! ah! Sabi ko sa'yo, yellow. Ayoko nito. Pa! Oh. <laughs> okay, next. Category. Mga lenguahin sa Pilipinas. Oh. Kankanaoy. Bulinaw. Pangasinan. Ilocano. I Ibaloy. Tagalog. Uh, Kapampangan. Hiligaynon. Ilongo. Walang ilongo. O, oh, ilonggano? Wala. <laughs> <laughs> ano? Kinaraya. Ay. Ay, ay, ang hina ko sa language. Bisaya sabado? Ha? Ah! Um Zambal Samba. Ay tapos na, ano ba yan? S Sino? Ah! Nakabawi ako, pero nag-cheat kasi ako. Okay, next. Next na naman, mga bagay na makikita sa loob ng RNG studio. Camera. Si Sir Coco. <laughs> mga bagay. Hi, bagay. Wala na, toast oh. na yung kan mo, um oh. table. Uh, lights. Chair. Uh, yung mga manok Oh, you know. Ayun <laughs> o. Television. Yung mag. Uh, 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 mga plants. Yung statwa. Ta ta table na mahaba. Yung flower bouquet. Yung uh, uh, statue. Oh. Yung, uh, it oy, may statue na. Yung ano, yung Ay. frame. Uh, frame. Wala na? Ah, ako? Speaker. Ako <laughs> uh, ulit. Sayang oh, may speaker pa pala. Next category. Uh -huh. Ang hirap pala kapag biglaan, no? Mga kulay puti na kinakain. Kanin. Puto kalasao. <laughs> uh, suman. Tupig Color white 'yun. Uh, Paghilaw. Uh, sagu. sago. Sago na kulay puti. Ay yung yung ano, 'yung malakit. Uh, na nata de coco. Buko. Hi! Puti. <laughs> Ice cream. Salad. Ha, <laughs> may kulay yon. Salad, uh, white. <laughs> wala na. <laughs> Salad. Next category. Mga Pinoy nicknames na inuulit. Tomtom. Tom. -tom. Jetjet. Makmak. Jet, -jet. Mac -mac. Um, An An. Ay, Tan Juju. Tintin. Ah... Uh, riri Tonton Oo, oo, oh, oh, oh. Oo. Oh. oh, ay, ganon. Oh. Na, N Nana. Lily. <laughs> Lili. Lala. Lala. Lala? Oo. Mm. Oh. Lili. Wala na. Tapos na. <laughs> Ako. Ako. Nana, Ang dami na, na. niyang hindi nasabi. O hmm. oh, yung time da. Oh. Kakainis ka. 3, 2. Last one. Last one sige, na ba yan? Sige. Last one. Meron pa. May dalawa pa mga Pilipinong wow. oh. komedyante. Oh. Dolphy. Babalo! <laughs> Redford White! Ay! Rupa may Quinto! Go, go, go! <laughs> Kim! Uh, si Kim! Kim sino? Molina! Kim Molina! Si Vice Ganda! Ah, uh, si... Ton! Sinong Ton? Si Ton, yung, yung mataba na magaling kumanta. Oo. Oh. Oh, si Lassie! Pepay! Si MC! Um, si... Ay! ganun eh. Ooh, oh, yung anong oh, pangalan oh. Na? <laughs> ano? Sino na ba yun? <laughs> yung, yung, ganun, yung yung, yung, laging yung... kumagalan. Uh, uh, -oh. sir Mar! Si, sir Mar, sino yun? <laughs> yung ganun. Ah, yun. oh, Chiquito, Panchito. Mga panahon ni Sir Mar yun. <laughs> <laughs> chiquito Pancito! Pancito! <laughs> <Si> Pancito <laughs> dida! Oh, okay, oh. last one! Meron pa. Meron pa, may isa na lang. Mga beauty at skincare products. Halata ah, foundation, exfoliating uh, sun, exfoliating uh, soap, ay skincare. Oh. Ako so pwede. Uh, uh um eyeliner. I I beauty product. Beauty. Sunscreen. <laughs> Eyeshadow. shadow. Uh powder, loose powder. Lipstick. Oh. I I eyeliner. Contour stick. Contor, Contor Butter. los son